Mga kakamote, yan. Kung nakikita nyo sa Chowking yung tofu, mga kamote. Etong gawin nyo, para makatipid kayo, huwag na bumili ng ganon. Hindi ko naman sinisiraan. Tuturuan ko lang kayo kung paano maggawa ng yung toyo tsaka sawsawan ng tofu. Ito, mga kamote, ang ating niluluto ngayon. Prito pala. Yan. Overload tofu. <laughs> Prito ka ng tofu ganyan, mga kamote. Turo ko sa inyo paggawa ng toyo tsaka kwan, sawsawan niya, mga kamote. Para makatipid-tipid naman kayo. Ito yung luya. This is ginger from India, mga kamote. Maliit. Kasi malasa. Ang gagawin natin, i-grated natin dito sa grated machine. <laughs> Ito, mga kamote. Yan. Tingnan nyo, maigi, mga kamote. Grated nyo lang na ganyan. Yun na kailangan umorder pa sa Chowking, mga kamote. Basta may tofu naman na nabibiling ganyan. Prito nyo. Yan o. Yan o. Sa labas, sa ilalim. Kunin nyo yan, mga kamote. Ilagay nyo sa isang bowl. Yan. Parang Chowking lang tong sawsawan niyan, mga kamote. Yan, madilim na naman sa labas, mga kamote. Etong masarap na pulutan. <laughs> Yan, mga kamote, ano? Madilim yun. Kumukulog na naman sa labas, mga kamote. Yan, masarap. Lugaw, tsaka yan, tofu. Para sa, yan, mga kamote. Tapos, maghiwa kayo ng sibuyas, mga kamote. Di ba yung sawsawan niya, may sibuyas siya? Yan lang yan. Yan. Yan lang. Ganyan lang, oh, simple. Ilamas mo lang ng ganun. Mekos-mekos mo yan, my friend. Then, we're going to chop chop again the onion. Yan, sibuyas sa Tagalog. Kamote, hindi nyo na kailangan pang bumili. Baka mahal. Kung kaya nyo naman gumawa, mga kamote, yan. Yan. Tingnan natin to.
Para sa ating honey. Para mayroon siyang matamis. Ayaw kasi maglagay ng asukal eh. Yan mga kamote, tabi natin itong kan. Ay, meron pa pala. Sili. Wait a minute. Kapeng mainit. Para umusok ang inyong dila at bunganga, mga kamote, lagyan siya ng yan, chili. Kain na lang natin. Ah, kunti lang pala kasi kain si Mrs. Kamote. Sa atin na itong sili na to, hiwalay ko na lang. Ayan, magmamadali kayo na antayin nyo pa yung order. Wala na. Bili nyo lang kayo sa supermarket ng tabi natin. Yan mga kamote. Pero para mas masarap, kung ayaw nyo gumamit ng normal na suka, lagyan natin ng kunting twist, mga kamote. Since meron namang makikita ka naman sa loob ng bahay nyo. Ito. Ito tinatawag nilang balsamic vinegar, mga kamote. Yan. Caramel free. Bold fruit. Yan o. Since ito ginagamit ko sa pagtimpla ng balsamic dressing. Balsamic dressing. Turo ko rin sa inyo next time yung paggawa ng balsamic dressing, mga kamote. Ito ay natutunan ko lang sa trabaho ko nung araw. Lagyan ko lang ng konti para hindi gaano matapang. Kasi parang lasang base ito, mga kamote. Dagdagan ko na lang ng suka, yung coconut vinegar. Eh, vinegar naman lahat. Meron akong coconut vinegar, tsaka meron akong Coke vinegar. Yan mga kamote. <laughs> Coke vinegar yan. Hindi. Ilagay ko lang sa lahat sa bote ng Coke kasi ito ay sugar cane vinegar. Yan o. Ayun, mayroon siyang parang lamat-lamat siya na kwan. Sugar cane vinegar yan mga kamote. Meron din akong ganyan. Yan. Tapos lagyan natin ng coconut vinegar. Asim na natural. Sukang Paombong yan mga kamote. Ay! Umbra. Yan. Hindi, okay lang naman. Marami naman yung ating sasawsaw. Yan. Tapos itong Datu Puti. Yan. Soy sauce mga kamote. Yan. Para maging may tamis siya konti. May twist ang konti. Yan. Lagyan natin siya ng Honey, mga kamote, ano. May laman pa. Yan, may laman pa. May laman siyang honeycomb. Kamote. Yan, o. Ikikuan ko na. Ito na. Yan, o. Nakita nyo naman yung video, mga kamote, na mayroon siyang suka, toyo, sibuyas, tsaka yung grated na luya. O, narinig nyo, mga kamote, nagbabatuhan na sa labas. Yun ay kulog at kidlat. Mga kamote. Dagdagan natin. Yan. Toyo. At yung last, mga kamote, ay paminta. Ang durog na, mga kamote. Yan. Para natural na natural na kwan, lagyan na ng konting asin. Although maalat na yung, even though, although, yan, maalat na yung ating toyo. Mawawala rin kasi sa kwan eh. Lagyan natin ng natural na natural taste of salt. Yan, mga kamote. O yan, mga kamote, nagawa na. Yan. Testing natin. Meron akong naprito dito. Keep cool muna. At yun. At ayan. Pero advice ko lang sa mga nagpiprito ng tofu, mga kamote, ay pasensya na. <laughs> Ilocano, ganun. Ganito, yung hindi siya maluluto yung ilalim. Kasi ito yung magiging silbi niyan, mga kamote. Mainit. Ang silbi niyan, pagka sawsaw mo na doon, kailangan i-absorb niya yung toyo tsaka yung sawsawan. Ito. Yan. Masakit yung singaw ko, mga kamote, yan. Kailangan i-absorb niya yung sawsawan. Para habang binabite mo yung bite size na tofu is nandun yung lasa niya, mga kamote. Mayroon sili yan. Yun. Tikman natin, mga kamote. Sarapin. Yan na naman.
The heals that never, ay, the wounds that never heals. Yeah. <laughs> Kunwari lang. Yan, mga kamote. Ano, i-absorb niya yung kuwan ngayon. Yung lasa ng, ay, yung sawsawan. Yan, para malasahan mo, maski hindi mo ibabad, mga kamote. Ito ay para sa inyong lahat, sa mga kapulutan. Mga pulutan, ina mo, yan na. <laughs> Yan. Maraming salamat sa panonood, mga kamote, ito. Yan. Tikman natin, mga kamote, ha. Imasan. Ano? Ako. Ganyan kasi magiging lasang-lasa yung kan. Sili. Ayan, mga kamote. Bye-bye!